Guys, magluluto ako ng ginataang pakak. Ayan o. Oh. Pre-cook na po, pinalambot ko na siya. Tapos yung ating sahog, maliliit na crabs, saka may alamang. Saka yung ating panggisa, sibuyas, saka yung ating luya. Painit na po yung ating kawali. Po tayo. Kalahati lang po kasi pag uh, medyo maalat, huwag na tayo magdadagdag. Hi Dennis, musta na? Big shoutout po kay uh, Dennis Eten. Bro, kailan ang uwi mo? Check natin guys. Haloy lang natin yan. Yung sa ilalim, pupunta ng ibabaw. Pwede na po tayo maglagay ng ating buko mamang gata. Maganda po ito. Malasa siya, saka maano, ano yung gata talaga niya. Kahit isa lang yan, kayang-kaya niya ito. Mamaya magdagdag tayo ng kalahating basong tubig. O yung, kalaha, yung isang baso na lang na tubig. Lagay natin kasi matapang naman yung gata. Takpan natin. Check natin guys. Ayan na. Lagay po tayo ng ano, ng garlic flakes. Roasted garlic. Kasi hindi pa ako naglagay ng ano dyan. Voila! Luto na po yung ating ginataang pakak.
Bilis lang lutuin guys, ano? Parang langka lang. Good evening guys! Good evening mga... Ayan, dalawa. Gutom na mga yarn. Mag-alas singko na kasi. Ayan, pagkain na, dalawang beses na lang siya ngayon. Ito yung pagkain, nakahanda na. Kanina tahol ang tahol si Kaikai habang nanood ako ng T V. Siguro pinamamadali na niya yung pagkain niya. <laughs> Ayaw ko tigilan. No? Dito na, dito na. Sky! Ito na yung pagkain mo. Akyat na doon. Ito yung kay Bella. Bella, ayan. Hmm, kakain na yan. Hi, Cheng. Ito yung padala mo. Uh, iinitin ko ngayon para merienda namin ni Mama. Palabok. Marami ito. Pang ano siguro ito, pang anim na portion, ano? Kaya tat, pangatlong beses namin kinakain ngayon. Kaya ni ubusin ko na. Para hanggang mamaya na rin. Para maubos na. Dalawa lang naman kami.
Sa lanay.
Papainitin natin. Haloy lang ng haloin.
Sumakit yung ulo ko.
Para hindi dumikit.
Yung nagkikilos kasi ako kanina. Mukhang ano na, hihiga-higa muna. Nainip na kasi ako nandito lang sa ano, kwarto.
Sarap yung uh, palabok sa Mang Inasal.
Kaya lang sabi ni Papa kailangan kasi mas mahirap pag nabinat. Wala guys, kumain lang ako ng, sorry po. <laughs> Ay, pansinin yan. Kumain lang ako ng ano, ng tatlong hiwa. Buksan na yung pinto.
Ah, kinuha niya.
Your favorites. Favorite lang pala, walang S.
<laughs> Thank you.
Ano ang masasabi mo? Masarap.
Na-inspired akong mag-ano, mag-edit na mag-edit kasi ang sipag mo. <laughs> Dami nating vlog. Hindi kagaya nung ano, nung nagkasakit ako. Pati din siya, hindi siya nagba-vlog. Kaya kukunti yung vlog natin noon. Nakatulog ako. Mahaba ba yung tulog ko?
Mahabang mahaba.
Mahabang mahaba? As in? Mahaba?
Oo.
Kaya medyo okay-okay yung pakiramdam ko. Mag-edit ako. Para meron tayong vlog.
Oo, sige.
Ay, napagod ako. Sinamahan ko si Papzy, pinasok namin yung tricycle. Hindi niya kasi kaya yun, guys. Pag, ano, pag ipapasok yung tricycle, ilalabas yung sasakyan. Dati-dati, siya lang yung gumagawa nun. Bababa siya ng sasakyan, tapos ilalabas niya yung tricycle. Pero tinry ko naman, kaya ko namang itulak. Kaya ako yung nagla-, tagalabas ng tricycle at saka tagapasok. Lalabas naman niya yung sasakyan, ganon. <laughs> Kaya maliit yung garahe namin, plus, uh, hindi sila ano, dapat naisip namin noon, medyo niluwangan namin ng